Nandito po ako upang personal na masigurong makarating ang mga tulong ng gobyerno sa mga kababayan natin nangangailangan, lalong-lalo na ngayon na panahon ng krisis. Kasama ko rin ang ilan sa mga kawani. Ito nga, ang ating mga department secretaries. Kaming lahat ay patuloy na nakikipag-ugnayan at nagsasanib puwersa sa kagustuhang mapawi ang iniinda ninyong hirap dulot ng matinding tagtuyot. Base po sa pinakahuling datos na ibinahagi sa atin, umabot na po sa 3.6 milyong katao ang lubhang naapektuhan ng kanilang kabuhayan dulot nga ng El Niño. Tinatayang aabot na rin sa 5.9 bilyong piso ang halagang nasayang, nawala o hindi kinita ng ating mga magsasaka at mangingisda. Dito naman sa Zamboanga Peninsula, lampas 3,000 ektarya at labis pa na naapektuhan dahil sa matinding init na ating nararamdaman ngayon. Talaga naman pong nakakapanghinayang ito at kaya naman kailangan natin ang agarang aksyon, lalo na po ang agrikultura, ang pangunahing pangkabuhayan ng ating mga minamahal na mga Zamboangueño.